Ah, ito yung basag ng cellphone pala mga dre. Ayan o, yung gilid oh. Tiningnan ko yung paano rito eh, paggawa. sampung libo. <laughs> Pag pinapalitan yung screen. Marami na siya, spider na siya eh. Dito. Pero manipis pa lang. Kaya ang sabi ko mga isang bagsak pang matindi-tindi. Tapos ang karir ng cellphone na to. <laughs> Wala pang isang taong binabayaran eh, di ba? Masisira na. Tax. Tax mga dre, no? Dapat nung ano pa ako nagbayad eh. Kailan ba? Nung nakaraang buwan. Sinabi na sa akin ni Missus mga dre, no, na yun nga, may utang ako sa tax na dapat bayaran. Na wala lang sa isip ko nung nakaraang buwan mga dre, no. Kaya yun ang kailangan kong isettle ngayon. Pero madali lang naman magbayad mga dre, no. Kumbaga mag-online ka lang sa C R A. Madali lang mga dre, no. Uh, kaya kong bayaran dito gamit yung cellphone ko. Kaya, kaya yun. Pero dapat na bayaran kasi nga mga dre, no, pag may utang ka sa, sa tax mga dre, no, tumutubo eh. Kaya kahit sabihin, katulad niya mga dre, no, kumbaga na late sila nang bigay sa amin ng mga papel. Kasi nga dahil naapektuhan siguro nung nag-strike sila mga dre, no. Pero sa huli nun, kahit sila yung na late, may tubo pa rin mga dre, no. <laughs> Wala kang kawala sa tubo eh. Pagkatapos, pagkatapos hindi na natapos eh, no. Pagkatapos magbabasa tayo ng comment mga dre, no. Siya, Shatri Motod. Ano ibig sabihin nito? Dre, taga Biñan ako, nakabili ng bahay sa Trece sa Barangay Cabuco. Shout out sa misis ko, birthday niya November thirty. Misis ni Sir. Hindi ko mabasa sir, no? Hindi ko alam basahin eh. O hindi gumagana yung utak ko. <laughs> Parang may sapot ng gagamba eh. Happy birthday po ma'am, yung asawa ni Sir. <laughs> Mabuhay po kayo hanggang gusto nyo at maraming salamat po, ano. Pumasyal ka pala Biñan, Dre, taga dito kami. Kasi talaga minsan mga dre, no, yung lakad ko biglaan ba, minsan wala sa plano mga dre, no, kaya hindi ko na i-announce. <laughs> Minsan sobrang ng pakialamero ang ibang tao, parang inalisan ka na ng karapatan mag-enjoy. Basta ako enjoy sa vlogs nyo kasi lagi kayong happy lang. Doritos, maraming salamat Doritos, no. Minsan nga mga dre, no, kumbaga naisip ko mga dre, no, kasi karaniwan po sa mga naging subscriber natin at nawili sa channel natin is especially yung mga taga Canada mga dre, no. Kumbaga kung paano tayo nagtatrabaho mga dre, no, yung kahit mahirap yung trabaho, hindi natin hindi natin siniseryoso yung hirap mga dre, no. Kahit nagpapala ka ng snow, ma-, ano po, no, kumbaga mahirap magpala ng snow, especially kung mabigat po, no, yung wet snow. Masakit sa likod mga dre, no. Pero yun nga, tinatawanan lang natin, di ba, kahit nahihirapan tayo.
As if nag-i-enjoy tayo sa ginagawa natin mga dre. Yung ganon, kasi nga doon tayo kumikita ng pera eh, no? At marami pong natuwa sa atin sa attitude kong ganon mga dre, no? Yung trabaho, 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 di ba? Kailangan ng sipag. Doon sila nag-enjoy mga dre, no? Kaya lang ngayong nag-enjoy tayo, ayaw naman nila na mag-enjoy tayo kasi mas natutuwa sila na nakikita na nahihirapan tayo sa trabaho. <laughs> Lalo na tiga Canada, no? Kami nahihirapan dito eh. Dati tropa ka namin, nahihirapan ka sa trabaho, tapos ngayon eh <laughs> nag-i-enjoy ka na dyan. Tapos uh, financially speaking mga dre, no? Yun nga, pagdating sa, sa pagbabakasyon ng dalawang beses sa isang taon, talagang mahirap mga dre, no? Kumbaga, kailangan ng courage. Courage. <laughs> Kasi, kasi ano eh, mahirap magbayad mga dre, no, ng credit card. <laughs> Sana naisip din nila mga dre, no, na gugustuhin mo rin mag-enjoy. Yung trabaho ka ng trabaho, ang bigat ng trabaho mo, hanggang kailan mo gagawin yon, di ba? Ano, hanggat kaya ng katawan mo, hanggat kumikita ka, sige, kaya ko pa, dagdagan nyo pa. <laughs> May ganun pa eh, no? Kayang-kaya ng Red Bull yan. <laughs> Pero hindi ganun eh mga dre, di ba? Kumbaga, nahihirapan tayo, tinitiis natin kasi nga, uh, medyo kaya pa natin. Pero kung gusto nang magpahinga muna, why not, di ba? Take, take the break that you needed as long as you want, di ba? As long as, as long as na nag-enjoy ka, as long as na ikaw yung sumusuporta sa sarili mo, o sabihin natin yung asawa mo, di ba? O mga anak mo, it doesn't matter, di ba? Labas na, labas na kami doon, labas na yung ibang tao ron. Buhay mo naman yan eh, parang ganun mga dre, no? May sinagot akong tanong pala mga dre, no? Yung tungkol sa E I. Sabi niya eh, Dre, di ba bawal mag-E I kung ano, kung nasa labas ka ng Canada? Ganun po yung pagkakatanong niya. Kumbaga akala ko inosenteng tanong mga dre, no? Tapos di nagbabasa ako ng mga comment, yung mga ibang ibang comment ng mga nakaraang araw pa nabasa ko. Yung pala may mali siya mga dre, no? Malisyoso pala yung dating. Na parang ako, nag-E I ako, samantalang nasa labas ako ng Canada, eh bawal yun. Kaya sinasabi mga dre, no, pagtapos na daw yung E I, balik na sa Canada. Untog, untog ang ulo mo sa pader mga dre pag ginawa mo yan. Bawal na bawal po yun mga dre, yung E I na yan. Kahit ulit-ulitin kong sabihin sa inyo mga dre, no. Kaya Kaya dapat po, huwag niyong gagawin yun, no? Yung iba, madaming alam pagdating sa illegal eh. Kaya minsan napapaisip ako, eh, siguro ginagawa nila o kaya naiisip nila. Kasi sa totoo lang mga dre, no, ang katwiran ko, pag inisip mong ginagawa ko yon, samantalang hindi ko nga naiisip na gawin yon, ibig sabihin, baka ginagawa mo yun. Kaya naiisip mo, ginagawa rin ng ibang tao. <laughs> Yung ganun mga dre, no? Madam, magkano utang ko sa tax? Ha?
Ha?
Magkano yung utang ko sa tax?
fifty-six dollars.
fifty-six? twenty twenty-two yun, di ba? Ba't may nakita akong, may nakita akong one hundred seventeen?
Twenty twenty. Ay, hindi ko alam. Yung una pa dati yun, di mo siguro binayaran. Baka sa federal.
Hindi, nakalagay nga doon zero zero eh. Baka nabayaran ko na.
Ewan. Nagbayad ka ba ng fifty-six?
Oo nga, yung one hundred seventeen last last year pa yata yun eh, twenty twenty. Ano ba yan? Ang gulo. Pero nung tiningnan ko ron, parang wala namang nakalagay na ano, zero zero ang, ano yun? zero zero yung nakalagay na amount na dapat kong bayaran. So,
Di ba yung sabi ko sa'yo, dumating fifty-six?
oo. Eh, pagtingin ko nga kanina, nag-online ako, wala naman. Kaya sabi ko nga, tanong ko muna sa'yo bago ko, babayaran ko na dapat yung ano, one hundred seventeen. Pero,
Baka sa ano yon? Sa federal?
ano may sinasabi mo, Quebec?
Oo.
Eh di wow. Federal yung pinag-uusapan natin. Ang tinatanong ko pala, hindi ko nalinaw, no? Pala mga dre, no?
Hindi yun ang
Ah, dalawa kasi yung binabayaran naming tax mga dre, no? Isang Quebec, isa, isang federal o yung go- government ng Canada mga dre, no? So sa Quebec ako may utang.
fifty-six dollars.
Okay. As usual, mga dre, traffic pa rin. Pero dahil matraffic, kunin natin yung pagkakataon mga dre, no? Tuloy natin pagbabasa ng comments. Sir Rai, suot nyo po lagi salamin nyo para masanay po kayo. Ano naman, ah, may nagsabi naman sa akin, huwag ko daw gamitin palagi kasi masasanay nga yung mata ko mga dre, no? Pero gusto ko lang siyang gamitin pag ano, pag nagda-drive, especially pag sa gabi mga dre, no? Kasi nga minsan hindi ko na nababasa yung mga ano, yung mga signs o yung plate number sa sa harapan ko. Parang ano, gumagalaw siya. Nagdo-double vision mga dre, no?
Naduduling. O baka lipas gutom kaya ganun. <laughs> Wala na makain eh, no? Rice, sabihin mo sa kanya, any job is a good job. Sa bagay, totoo naman, no? Maaaring hindi good yung kinikita, pero good pa rin kasi may job. <laughs> Di ba? <laughs> Yun naman yung importante mga Dre, no? May trabaho ka, kasi at least doon, kumbaga, kikita ka pa rin eh. Di ba? Good A M Dre, shoutout mo naman ako from New South Wales, Australia. I'm always watching. Ingat ka palagi Dre. More power to you and your family. Especially kay Madam Dama. From Binsan. Thank you, Sir Binsan. Australia, no? Sarap makapunta dyan. Sir, ingat palagi sir, no? Salamat uli. Kailan po balik sa Canada? Buti pa dyan, hindi malamig sa Pinas. <laughs> J B. Yun nga mga Dre, no? Kasi kausap ko kaha, kagabi si, si Lee, yung tropa nating mahilig mag-camping, yung may magandang jeep na kulay asul mga Dre, no? Kausap ko siya kagabi, sabi niya nga walang snow pero sobrang lamig daw mga Dre, no? At yun ang nakakalungkot mga Dre, no? Pagbalik sa Canada, kasagsagan ng winter, January, February, March. Ulala. Jen Jen, Jin Jin. Paano ba? I always watch your videos, especially pag sa Cavite, cause I'm from Imus. I've been there last March. Just don't read those comments na negative para hindi masira ang araw mo. May pagkakataon mga Dre, no, na nakakasira talaga ng araw yung comments. <laughs> Pero may pagkakataon na yun, may inspire ka na gumawa ng video, o kaya nasa, nasa mood ka para makipag-asaran, di ba? Lugi nga sila sa akin mga Dre, no? Sasabihin ko dapat lugi sila sa'yo, pero lugi sila sa akin mga Dre, no? Kasi nga sila uh, nagta-type lang, samantalang ako, ako yung nagsasalita. Maganda yan, gawa rin silang channel, no? Pero ganun pa man po, no? Ah, sabi nga ninyo, kumbaga any comment is, uh, is pabor po sa channel mga Dre, no? Tsaka yun nga, kahit uh, nambabash sila, okay lang yung bashing mga Dre, no? Walang problema ron. Wag lang yung ano, yung magpa-fabricate ka ng istorya para manira. That's, that's foul. Pero yung ibabash mo ako, mayabang ako, 'di ba? Duling ako, mabaho hining ako, that's okay. Wag lang yung ano, wag lang yung mga hindi na talaga tama. Yung kasinungalingan lang talaga, 'di ba?
Good afternoon, sir.
Full tank, sir?
Full tank.
Oo, ninety-one.
May Shell Go Plus kayo, sir?
Ah, meron po.
Shell Go Plus, kailangan natin yan.
Full tank thirty-one, sir. Start zero po.
Okay po.
Po po ng one five. Sagad po.
Okay na yan, sir.
Okay na po.
Oo. Uh, paano ba to, sir? Patayin niya ang data.
Okay, sir. Ayan, bubukas yan, sir, eh.
My card, iyon.
Pag walang data.
Oo. Pinag-iisipan namin mga dre kung dadalhin namin tong sasakyan pag umuwi ng La Union. Kasi yung isang kaibigan namin mga dre, no, kaka kakauwi lang ng La Union, may dala silang sasakyan. Sa toll gate pa lang daw mga dre, no, nagbayad na sila ng four thousand mahigit, four thousand pesos. Tatlong expressway daw yung dinaanan nila. Pagkatapos yung gas, nasa, <laughs> magkano, six thousand? Sabi ko, ano ba yung balikan? Kasi sabi niya, mga ten thousand daw ang gagastusin mga dre, no, pag umuwi ng La Union. Sabi ko, ano yung balikan? Hindi, one way lang yun. Pambihira ka ako. <laughs> Eh di magbus na lang, no? Apakamahal naman ng toll gate. Apat na libo, hindi ako makapaniwala mga dre, no? N L E X, E C T E X, T P L E X. Ayun daw mga dre, no, yung tatlong expressway na yon yung dadaanan. Sabi ko nga mga dre, mag-service road na lang kami. At least eh, makakasave kami ng four thousand para sa, sa toll gate. Pero hindi mo naman sigurado kung gaano ka-traffic, kaya yung masisave mong four thousand, baka sa gas din lang mapunta. Pagkatapos mas mahaba pa yung oras ng biyahe mo, di ba? So mag-expressway ka na lang, di ba? Unbelievable. Hindi ako makapaniwala sa toll gate na four thousand mga dre, no? Yung sa tax pala mga dre, no? Kasi nga kahapon tinitingnan ko yung ano eh. Tinitingnan ko kung magkano yung babayaran ko. Akala ko naman talaga sa federal. Federal? Federal? <laughs> Sa federal government mga dre, no? Sa Quebec pala. Kasi po, ano eh, hiwalay yung tax namin para sa gobyerno ng Canada at hiwalay yung tax namin para sa gobyerno ng Quebec. fifteen percent po, hinati lang nila para nang sa ganon yung kalahati o yung bahagi ng tax na para sa Quebec is straight mapupunta sa Quebec mga dre, no? Hindi na dadaan sa ano, sa federal government ng Canada. May nakikita ko rito mga dre na, na may kapansanan na nagtitinda ng basahan. Basahan bilog. Kagaya nito mga dre, oh, kagaya niyan. Napakasipag lang mga dre. Nabanggit ko lang kasi kahit nahihirapan siyang maglakad, nag-aano pa rin siya, no? Hanap buhay pa rin.
Ito, ito. Ayun siya, oh. Magkano po? Magkano isang ganyan?
one fifty po. one fifty. Okay. Ayun, salamat.
Isip ko mga dre, hindi ako pwede sa ano eh, sa charity vlogging. Kasi iiyak lang ako ng iiyak. Wala mangyayari sa vlog mga dre, no? Alam niyo yung pakiramdam mga dre na okay, tumulong ka, 'di ba? Pero yung alam mo yung tulong na ibinigay mo is kulang, 'di ba? Hindi sapat na sana mas may kapasidad ka pa para hindi lang pansamantala yung maibigay mo. Yung ganun mga dre. Kaya imbis na sumaya ka dahil sa ginawa mong maliit na pagtulong, ang nangyayari parang mas nalulungkot ka pa. Kasi nga alam mo na hindi aabot ng ganong katagal o hindi permanente yung nagawa mong tulong. Parang ganun mga dre, no? May ano eh, may sayad nga yata ako eh. <laughs> Panis. <laughs> Eto pala mga dre, itong lugar na to, dito yung dito ako nag-aral ng ng high school, Area C. Yan, school na yan mga dre, oh. Yang kulay green na yan, high school na yan. Sa tapat niyan, malapit lang to sa amin mga dre, no? Sa tapat niyan, eto sa kanan, subdivision. Dati bukirin lang to nung high school ako mga dre, no? Bukirin lang to na tinatambayan namin minsan. Pero napatayuan nga ng subdivision mga dre, no? Pagkatapos, pagkatapos mga dre, no, ah, ano bang tawag dito? Dito, dito ako nag-inquire dati mga dre. Nag-inquire ako rito kung kung magkano yung property rito mga dre, no. Ito yung subdivision mga dre, ah.
Nagtanong ako, nasa magkano ba yung one point two or one point three. Pagkatapos, gusto ko sana na mag-apply. Kaya lang hindi ako uubra sa Pag-ibig noon mga dre, dahil O F W ako, galing akong Saudi Arabia. So basically, hindi ako naghuhulog po ng Pag-ibig ng mga panahon na yon. Fast forward po ngayong ano, uh, twenty twenty-three, after five years mula nung tumingin ako rito ng mga bahay, after five or six years. Ngayon po, kumbaga wala nang available mga dre, no? Pero ang nangyayari ngayon, yung iba na may mga bahay dito, ang ginawa po nila ay yung nauuso ngayon mga dre, yung tinatawag nilang pasalo. Hindi sila nakatira doon sa bahay. So, ipapasalo na lang nila sa'yo. Yung iba parang negosyo nila mga dre, no? Kukuha sila ng mga yan eh, katulad niyan, mga bahay na ganyan, hindi natitirhan. Tapos after a few years mga dre, pagkatapos after a few years, yun nga, bibenta nila, no? Ang isa sa maganda rito mga dre, sa mga bahay rito, yung grahe nila mga dre, no? Ang laki ng grahe, kasyang-kasya rito yung sasakyan mga dre, no? Kaya kita nyo yung motor, yung posisyon ng motor, di ba? Sabi ko nga, kasya yata rito yung bus ah. Ang lawak ng grahe mga dre, no? Parang katulad yata yung floor area nito ng floor area ng bahay eh. O mas malaki pa tong floor area nito. Yung sa bahay mga dre, yung floor area, hindi naman kalakihan. Tapos yung taas niya, may ano eh, di ba second floor? Ano siya? Ayun pala yung labas ng second floor mga dre. Kumbaga, may wala siyang ano, wala siyang division mga dre, no? Pero dalawang kwarto yung pwede mong gawin. For eight hundred thousand, kakasa ka ba mga dre? Tapos after mong bayaran ng eight hundred thousand, magbabayad ka pa ng seven thousand five hundred every month for twenty-five years. Deal or no deal? Chuchu!
Just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't.